So, hello! Kagigising nga lang po ng babaeng ito at saka alam niyo naman, laging puyat. And then pagkatapos po is nag-toothbrush na ako. So, kailangan talaga natin mag-toothbrush no araw-araw para naman bumango yung ating, hindi nga, alam niyo na, pag na, para pag may nakakausap tayo ay confident ang auntie nyo.
Few moments later.
So, pagkatapos po is, naglakad na ako papuntang Bomba para maligo. So, nakikita nyo naman na medyo marami na rin naliligo. So, tapos na din ako maligo. Siyempre, umuwi na, super lamig talaga kahit summer na. So, pagkatapos kong magbihis ay pumunta na nga po akong simbahan. Siyempre, na-late ang auntie nyo. Sa sobrang bagal kumilos. Alam niyo naman. So, ito nga po, binidyo ko na sila para naman makita ang kanilang kagandahan. Char lang. Kagandahan po. Siyempre, habang nagsisimba, nag-video ako para naman pang-vlog, alam niyo na. Then, pagkatapos namin magsimba ay hinatid na namin sa Timberland ang puon kasi dun kasi nakatoka sa amin. Then, kailangan namin ihatid naman ulit dun sa Timberland. So, habang papunta kami ng Timberland, syempre makikita nyo naman ang daan namin guys. Super hirap!
Two thousand years later.
Ay, sa wakas, after ten years, nakarating na rin. Ay, super O A ng batang ito. So, yun na nga po, nakikita nyo naman na nakarating na kami sa simbahan ng Timberland para ihatid sa kanila yung puon. So, sila nga po yung nagdala ng flowers at saka nung kay Papa God. So, pagkatapos po namin maihatid ang puon, so naisipan namin nila ate na gumala. So, syempre, tuwang-tuwa naman ang auntie nyo. May pa-video-video pa, may pa-rides-rides pa. Ikaw ba nang makakaalis ng bahay? Syempre, para naman ma-relax ang ating mga sar-sarili. So, ang pinuntahan po namin, pumunta po kami ng Mabunga para mag-B B spot. So, yun na nga po, tuwang-tuwa ang auntie nyo. Ikaw ba namang nalibre ng kuya? So, syempre, nagkwento-kwentuhan kami dyan, nagmarimaritisan. At alam nyo ba, ang kanilang burger ay super sarap kasi may lettuce nga. Yun yung gusto ko sa burger, yun yung nahanap ko eh. Yun na nga, satisfied. Nag-satisfied ang cravings ng auntie nyo. So, habang kumakain nga po kami, nagkwento-kwentuhan din kami dyan. So, tingnan nyo naman ang aming pagmumukhain dyan ay parang super nasarapan talaga sa milk tea nila. At alam niyo na yung burger nila na super sarap. So, hindi nga po ako nagsising pumunta dyan kasi natikman namin ang kanilang burger.